Iba talaga ang Isko effect. Pagkatapos linisin, ni flashing, tinanggal yung mga obstruction, itong mga spaghetti wires naman binawasan na. Ito namang estero sa Manila, makikita na rin yung kalinisan. Kung dati, puno ito ng mga basura na para bang dump site or Smoky Mountain. Pero ngayon, tingnan mo kung gaano ka linis na. At dati, malakas yung amoy, ngayon wala na. So dito po yan sa Ongpin, Binondo, Manila.
So nandito na tayo ngayon sa Ongpin Street, Manila Chinatown. Tingnan mo yung mga wirings dito kabayan na naayos na siya na. Nabawasan na yung mga patay na wire dyan tulad ng internet, sa cable, sa T V. At uh, ito yung kasama sa inutos ni Yorme na ayusin itong mga wiring sa Binondo, Manila. Yung mga natitira dyan, yan yung mga sa kuryente na lang. Di ba? Ito, bawas na yan. Di ba? Ang ganda ng tignan. Kumpara mo dati na parang mga cobweb dyan naka, nakasabit dyan. So ang puntahan natin ngayon kabayan itong estero na kung saan dati puno ito ng mga basura at transformation niya. Yan, sarap ito kabayan, daming mga kainan dito. Oh. Filipino-Chinese Friendship Bridge. Yan, unting-unting lumilinis na yung mga estero dito. Isa sa mapapansin nyo, merong mga bakal dyan para hindi tapunan ng basura at saka hindi tayuan ng mga barong-barong. Ah, tignan mo yung wiring dito kabayan. Na. Yung mga natitira, yan na lang yung sa mga kuryente. So ngayon, ang Ongpin, isa na rin sa kilala sa mga bilihan ng mga pagkain. Grabe, ang dami dyan, no? Hmm, yan, lagay mo lang yung mukha mo dito. So dito yung bilihan, ito, Veggie Select Food Services. So ang patok nila dito, ito mga egg tart, super fries.
Ah, tingnan mo tong wiring niya kabay, no? Extra na wire dyan. Patumba na siya, oh. Diba? Kaya maganda talaga ang kanto. Itong proyekto nila na ayusin. Itong mga wiring. Bawasan. At uh, itong nakikita nyo ngayon, ito na po yung estero na nag-uugnay sa Estero de la Reina. At nagko-connect naman ito sa Pasig River. Tingnan mo naman yung pagbabago ngayon, no, di ba? Dati na puno ng mga basura, may mga ibang structure pa dyan, hanggang dyan na. Iba talagang uh, Isko effect. Dati nang nadadaanan ko lang to, grabe yung basura dyan. Kita mo yung pangsangga ng basura dyan, no? Lumalampas yan, tumatalon dahil sa dami. Pero tingnan mo na ngayon, di ba? Ang sarap sa mata. Yan, so itong unti-unti na. So gumaganda na yung Binondo. Una, itong mga extra na wiring dyan, inaalis na. Tapos itong estero naman, nililinis. Di ba? Wala na yung mga basura. Tsaka itong makikita mo mga metal fence yan. Yan po yung mga, uh, para hindi magtapon ng basura, yung mga dumadaan dyan sa gilid. No? Tara, ikutin natin. Ito kasi may daanan to palabas dyan. Benavides hanggang dun sa Soler Street.
Anting-anting ang mga
Lakas pa ng simoy ng hangin. Dati, mahirap yung mahina yung daloy ng hangin. Tapos puro amoy burak. Pero ngayon, tinan mo, neutral lang yung amoy. So dito yung daanan. Lakad lang tayo. Ayun, no? Linis na. No? Walang uh, basura. Zero kalat. Maganda yung mga ganitong develop na estero, mga bench pa dito. Oh. Parang dalawang purpose ito, daanan ng mga tao.
Parang nasa beach ka, oh. Lakas ng hangin. Tingnan mo naman namin yung ganda ng dito kami, estero. Walang basura, oh. Malinis, oh. Talaga, talagang ano, bilis kilos. Dito malinis na rin, no? Wala nang basura yan. Grabe, ang ganda, no? Ayan yung gamit nila dito mga mga yung mga kanila barrier. Benavides, yun pabalik na ang kanyan sa Ongpin Street. So, diretso papuntang Cuatro Soler.